Bakit po?
Bakit? Nahirapan ka bang umihi? Dagdagan natin ang butas.
Ano bang kasalanan niya?
Witness sa isang patayan.
Hmm, gano'n naman pala eh.
Hello?
Hi, love. Kumusta ka na?
Oh, Josie. Ah, uh, oh, Jose. Oh, kumusta pare?
Pare, tira mo ako! Saan ko makikita si Cardong Katay? Ang sabi ko, saan ko makikita si Cardong Katay? Natuyo ba mga lugay niyo at hindi niyo ako marinig? Uulitin ko. Nasaan si Cardong Katay?
Nagkamali ka ang pinasok. Kung katay ang gusto mo, doon ka pumunta sa Matadero. Maraming kinakatay doon.
Sige, sige. Sige. Walang negosyo ang punerarya dyan sa tabi. Baka madali kayo.
Bakit po?
Bakit? Nahirapan ka bang umihi? Dagdagan natin ang butas.
Eh, huwag po. Ano po kasalanan ko sa inyo?
Wala, wala kang kasalanan. May tatanong lang ako sa'yo.
Opo, ano po yun, sir?
Nasaan si Cardong Katay?
Wala po akong kilalang Cardong Katay.
Hindi mo kilala?
Opo, hindi po.
Gusto mong tumalsik ang ulo niyan?
Nasa room two po, sir. two po. three. three po, sir.
Yung totoo.
four po, sir. four. Kasi apat lang naman po kwarto dito eh.
Sige, tuloy mo ang pag-ihi mo. Pagkatapos ipagpag mo, ha? Para huwag kang pumanghi.
Opo, sir. Opo.
Ang bango-bango talaga, sweetheart. Mm. Mm. Ipangako mo lang sa akin, ha? Wala ka ng ibang lalaki sa buhay mo, ha? Pag nalaman kong meron pang iba dyan, <laughs> papatayin ko siya. Alam mo naman ako. Mm. Mm.
Hmm. Ha?
Room service.
Ha? Hindi ako umorder.
Umorder ka eh. Fried bakal with crispy tingga. Ah, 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 ah. Wag. Madadali ka. Cardo, ang hirap mong hanapin. Mamaya mo na kaya ituloy ang Pavarotti mo. Ah, miss, pwede bang pakisukat ito sa kanya?
Nga! Ha? Ha? Tignan mo naman tong forma ko. Pwede ba bago mo ako dala sa presinto, pabihisin mo naman ako.
Huwag na. Yan ang in ngayon.
Anong in? Boss, pwede ba sandali lang? Lex, pasensya ka na. Natsyempohan ako eh.
Ano bang kasalanan niya?
Witness sa isang patayan.
Hmm, gano'n naman pala eh. Dalhin mo na. Balik ka ha.
Kung hindi ba dahil sa... Ito, di nagpaiwan na ako.
Next time.
Sure.
Oh, yun naman pala eh. Paiwan ka na. Sige na, kalagan mo na ako. Hmm, sige na.
Duty first before...
Darating si Jerry. Darating yun.
Ba't puro Jerry na lang kayo ng Jerry?
Cute yun sa'yo, no? Oo nga. Alam mo ba, lalo pa ako sa boyfriend ba, no? Oo? <laughs> Talaga? Gwapo ba? Oo naman.
Masyado yata seryoso ang usapan niyo dyan.
<laughs> Sigurado ako, lalaki na naman yan. Nakita mo ba?
Oy, mamaya may papakilala ako sa'yo.
Oo? Talaga? Sino ipapakilala mo? Siyempre, tao. <laughs> Hi, Jerry! Ligo ka muna!
Hi!
Hi, Jerry!
Hi, Regine.
Sino yung pangalan ko?
Ay! Oh, nga pala. Manily.
Bill.
Ah, ikaw si...
Bill.
Ah, sige, doon muna ako sa ano.
Hi, girls! Nga pala yung pakikilala ko si Janet.
Ah, hi.
Maiwan ko as bang pero mag to.
Hi. Um, kalimutan ko nga pala yung pangalan. Hi, Jas. Jas, kuha mo ako ng
Ilan?
tatlo. Sige na. Sige na. Hi.
Buka.
Ay, thank you.
Parang sobra yata ako dito ah.
Di naman. Di ba kukuha ang barbecue?
Ah, oo nga pala.
Eh. Sige. Hi.
Hello?
Hi.
Hello?
Hello!
Hi!
Ay, sabi.
Ay!
Sino ito?
Jake, Jerry, Jerry.
Malandi ka? Hindi mo sinasabi sa akin. Gwapo-gwapo pala naman mo.
Papa ba?
Uy! Oh. Pag sawa sa kanya, tawagan mo. seven zero one six five five. Papa? Why? Swerte mo! O sige, bakla, ha? Sige, Papa. Oh. <laughs> O, babo.
Ba't ganyan ka makatingin sa akin?
Lalaki yun. Eh, kalahati lang eh. Ba't naman ako magsis...
Ay! Saan ka pupunta?
Ah, ah, na akong ano, sama, no. Don't.
Ano?
Hindi, may kunin lang ako doon.
Eh, paano tong juice na pinakuha mo sa akin?
Ah. <laughs> Inumin ko daw lahat.
Hi.
Uy! Babes!
<laughs> Hi.
Hi.
Saan ka pupunta?
Ah, hinahanap kita eh.
Kanina pa ako dito, nakita ko nga yung mga gimmick mo, no?
Ah, naku, ikaw naman. Wala yun, babes.
Babes, sandali, anong pangalan ko?
Ah,
Ah, teka, ngayon, anong pangalan ko?
Makakalimutan ko ba naman, Angela?
Ah.
Teka, anong pangalan ko? Para maalala mo. Oy, Papa!
Kala ko ba bakla ka?
Oo naman.
Ba't mo hinahalikan to?
Excuse me, siya ang humahalik sa akin.
Sino ba to?
Tomboy.
Tomboy, ah. Bakla, ah. Tomboy, halika na.
Jerry,
Mano po, Tay? Hmm. Eh. Mano po?
maupo ka muna.
O, Tay. Ang aga-aga, alis na naman kayo.
Oo nga, ang aga-aga, kararating mo lang. Nasa loob ka na ng bahay, nakashade ka pa.
Ito ang uso ngayon eh. Saka ho, puyat ako, may eye bags.
Ay bag? O tama.
Maliit lang naman eh.
Babae na naman ang dahilan niyan, ano?
Wala naman hong iba eh.
Anak, balang araw babaeng ikamamatay mo.
Oh, ayaw niyo ba nun? Mamamatay ako sa sarap. Tay, biro lang. Saka, bugbog lang naman ito eh. Malayo sa kamatayan, kayang-kaya.
Jerry, kailan ka magiging responsable? Kailan mo bibigyan ng matinong direksyon ng iyong buhay?
Tay, bata pa naman ako eh. Nag-i-enjoy lang ako. Tsaka, di ba naipangako ko kay Inay na wala akong gagawin na anumang bagay na ikahihiya ng pamilya natin?
Ano yan?
Ay, bag.
Ay bag?
Oo.
Hoy, tumigil ka!
Titigil na nga ako eh.
Jerry, bukod sa biro, hindi ko malaman kung saan ako nagkamali. Maaring dahil sa sobrang trabaho ko, kaya kita napabayaan.
Tay, hindi ho totoo yan. Hindi niyo ako napabayaan, hindi kayo nagkamali. Naging mabuti kayong ama sa akin. Kaya, huwag niyo akong problemahin. Okay lang ako. Alam niyo, Itay. Ay, sandali. Hello?
Hello?
Hi, love. Kumusta ka na?
Oh, Josie. Ah, ah, oh, Jose. Oh, kumusta, pare? Sina Joe at Pepe.
Anong pinagsasasabi mo?
Ano, tuloy ba ang lakad?
Di ba alam mo naman yung lakad natin?
Naku, eh, hindi ako pwede ngayon eh. Kasi pinagpapahinga ako ng daddy ko. Homeboy ako ngayon eh.
Parang umiiwas ka sa akin.
Ah, sige, kayo na lang.
Parang hindi mo na ako mahal.
Enjoy na lang kayo, pare. Love you. Pare?
Pare?
Ah, mga kaibigan ko ho.
Magpahinga ka na. Magalmusal ka muna bago ka matulog.
Ah, sige po. Atay, wala naman kayong eye bag eh. Doon sa inyo.
Ah, alamin mo kung saan kayo magkikita ng mga barkada mo. Baka maligaw ka.
Tatay ko nga. Alam eh.
Diego! Mabuti dumating ka!
Oh, magsipagbihis na kayo.
Kanina ka pa ba, pare?
Oo. Pinakialaman ko na itong alak mo eh.
Oo, oh, ayos lang. Diyan ka na lang.
Isa pa, ayokong may makakitang nagpunta ako rito.
Ano bang masamang hanging habagat na nagpadpad sa'yo rito?
Dahil sa problema mo, ikaw palang nakahuli kay Cardong Katay.
Oo. Oh. May nalalaman kasi siya sa pagpatay kay Mayor Caramba ng San Roque. Gagawin siyang star witness.
Hindi na siya maaaring maging star witness.
Bakit hindi?
Patay na si Cardong Katay.
Ha?
Paano nangyari yon? Hindi ba nasa ilalim siya ng Witness Protection Program? Sino pumatay sa kanya?
Narinig mo na ba ang grupo ng mga enforcers?
Hindi.
Iyon ang mga professional assassin na binabayaran ng matataas na tao. Ang misyon ko ay alamin kung sino-sino sila. Naniniwala ako na isa sa kanila ang pumatay kay Cardong Katay.
Bakit mo sinasabi sa akin yan?
Dahil mabigat ang binabangga ninyo. Mabuti pa hintayin ninyong matimbog kong grupo bago kayo humanap ng bagong witness.
Eh, kailan mangyayari ito?
Malapit na. Nakapag-ipon na ako ng mga password para matuntun sila. Ang kulang na lang ay malaman ko kung sino ang kanilang leader.
Salamat sa impormasyon mo, pare. O pare, pag libre ka, pasyal ka uli.
Areglado, pare.
Kumusta mo ako sa inaanak ko?
Makakarating, pare.
Sige.
Lakad na ako.
O, ingat. Eric? Eric!
Anak ko.